Sa Mandawi City, nasikop ang usa ka lalaking pasahero sa usa ka modern PUJ human gireklamo sa kaubang pasahero nga minor de edad nga nagbinastos kaniya. Nakulatahan pa sa mga tao. Ang report ni Nico Sereno. Giliog o gilayog na ni, ni mga tao sa may highway sa barangay Basak, Mandawi City, kining lalaki ni atong Sabado sa gabi. Nagtinabangay sila nga mapugngan siya aron dili makasibat. Nabukbukan pa kini sa mga tao matud sa namaligya Daplin Sedan ug nagkuha sa video sa pag-aresto sa mga sospek mutabang unta siya aron muuang sa gituuhan niya nga away ni tabang dagwa to ni adaluoy man ko kay nasamad na rabang na nasubagan pa gito siya oo nagtuo mo ko sinong bagay ra ni man dito ang mga kuan nga kaning nakasala man ibay kaning nagbinangag man sa jeep mo wala na lang na ako sila hilagti nag na lang ko. Asoy sa pasahero nga 17 anyos, giingong misikit kaniya ang maong lalaki aron idapat ang pribadong parte sa lawas. Kini nga sospek na siya sa iyang atubangan. Taod-taod ang kini nga sospek nilipot nilipot sa iyang likod o mauto nga uh, mga taod-taod ato iyahan ng inten intentionally nga iyahang gibag-aid ang iyang kinatao uh, sa likod niining ato ang minor na biktima. Unya, um, ni, ni, ni forward gamay ang kwan kay unya wala gituyo. Dinisunod man jud gihapon ang kining suspect nga iharan halang gihapon nga gibag-i iyahang kinatawod na siyang likod. Sumoto nga, ang kini siyang minor misumbong siya. Ngat miduol siya sa conductor. Acts of lasciviousness in relation to Republic Act 7610 o child abuse ang isang at kakaso batok sa 38 anyos nga suspicado Nasamdan pa kini sa wait ug nanganghingo ang ipon human madapati eh sa mga tao. Apan sa interview sa DYSS Super Radio kaniya, nangayog dispensa ang dinakpan sa Hitabo kay di kuno to tinuyuan. Ay nangayog ko sila sa mga buhat sir. O tuloy ka. Wala sir, sa iwaan man sir. Tapangan ng kulata sa mga buhat. Mahawa ito yung ka sir. Oo, alita ako sir. Nico Sereno Balitang Bisdak